Hi guys! Good afternoon! So, ngayon nga, ngayong araw is maglilista na ako ng ibubuking para bukas.
Makita mo cellphone ko?
Opo.
Ha?
Ito po. Maglilista tayo ng mga wala dito sa ating tindahan. Sa aking mini-mini vlog. So, ito na nga, mag-start na ako. Pakyut ng pakyut. Hindi ko nakikita. Yan. So, ano yung mga wala? So, happy nga pala ako ngayon kasi nga dumating na ang aking memory card. So, kahit habaan pa yung aking videos, hindi agad-agad mapo-full kasi nga sa laki ng GB na aking na-order. Na-order pala ng aking hipag. So, ako nagbayad. Siyempre, alangan siya. Siyempre ako.
So, ang na-order niya pala is halagang 264. Ang kanyang give is 32. So, di ba laki? Kahit mahal, at least. At least, at least lang, wala lang. Basta importante, mahalaga. Charot. So, ito na nga. Ito pa lang ang aking nalilista. So, kung hindi nyo maintindihan, ay di wag. Huwag nyo nang intindihin. Kasi hindi ko naman pinapaintindi sa inyo. Pinapakita ko lang. Ano tayo tinitingin mo? Ganda ba? Charis. Mukha naman akong bonding dito sa ipit na ito. Basta nakaklip, ayos. Yan. Oo nga pala, kahit nagsusulo lang ako mag-video, meron akong kasama. Ang aking stand. Tripod pala. Pwede naman maging si Rosalinda. Kung inyong natatanong, itong kilay ko na to, tunay. Hindi siya fake. Pero yung mata ko, tunay na tunay. Kasi nga, lubog. Para siyang manika. Ipinagli sa manika. Pero okay lang. Siya nga na, patay na kita, nababaliw na ako. Bye!